Ito na yung binakbak. Mga semento pa lang itong nilalagay. Ayan. Ito nag-uumpisa pa lang. May design pa lang ng bubong. Ayan, ang ganda. Ayan. Ayan.
Ganito yung mga sample ng ilaw sa Japan. Nakakasira lang yung mga tunog ng jeep. Ang lalakas. Ito yung mga motor.
Ito yung mga kulang sa Pilipinas, mga parke, open space. Tara, pasok tayo. Nagkaroon ng gazebo. Sa September na nga pala. Yes. Ayan. Ito na. Puntahan natin dito sa mga kalapate. Ayan. Nagsasunbathing na kalapate. Parang nung bata ako, parang sobrang laki nitong Luneta. Ayan. Saan na kaya nakaabot mga binakbak na patwalk? Buti pa dito pwede yung mga bikes. Diba? Parke, dapat pwede mga bisikleta. Diba? Andun sa kabila, hindi pwede. Ito na. Sinisimulan na rin dito. Japanese Garden.
Ang lapad na nitong binakbak. Ano kayang ipapalit dyan? Ito na, Japanese garden na to. Ito. Meron namang mga daan. Ito pinakaharapan. Japanese garden. Ito yung pinakaharapan. Di pa tayo nakakapasok dyan. Ito na yung binakbak. Pasok tayo. Tingnan niyo yung mga railings pa lang, may design na yun sa kanila. Yan. Pwede rin mga bisikleta dalhin dito sa loob ng Japanese garden. Ayan. Wala namang mga basura. Ang laki ng restrooms nila. Oh. Sigurado yan, i-upgrade din yan. Aayusin pa. Ito. Ano nila? Gong. Meron din ang Japan, ano? Ayan. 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 Kabayan, ganda. Yun. Ayan, ganyan. Merong lagoon. Ayan, meron din mga bollards. Mga bollard lights. Ayan, ang ganda.
Kabila pala yung lagoon. Ay, may ginagawa pala dito. Panibagong ano to, building. Nakalagay oh, Claygo, clean as you go. Ayun, merong view deck. Ayan. Ano to? Ayun. May design pa lang ng bubong. Yan, ang ganda. Ito, Maria Orosa na uli ito. Ginagawa pa dun sa may Burgos Avenue. Kasi ito na yung Maria Orosa Street. Ang ganda. Pero pwede kaya magkaroon ng Philippines na ano, Philippine themed na mga parke. Yung mga ano lang talaga sa kanila, design. May dadaan. Ayan.
Ganito yung mga sample ng ilaw sa Japan. Nakakasira lang yung mga tunog ng jeep. Ang lalakas. Ito yung mga motor.
Ganda. Ayan. Meron mga isda. Ayan. Tingnan nyo, mga design yung ano nila, no? Mga railings, mga ilaw.
Hagdan. Ingat lang kayo dito sa mga bumabagsak na mga sanga ng puno. Ang dami, dami mga halaman. Pero wala siyang ano, mga namumulaklak na halaman. Hindi naman pwede dito yung mga cherry blossom dahil sa malalamig na ano lang yun, na lugar lang to, namumulaklak, nabubuhay. Ayan. Ganda, no? Ito yung mga kulang sa Pilipinas, mga parke, open space, para makapag-relax mga tao. Meron pa dun sa gilid. Malaki rin pala tong Japanese garden. Tuloy natin dun. Tuloy na uli natin dun. Naayos din yung mga drainage. Ito na lang ang natirang daan. Ito bagay sa may esplanade. Yan, merong bubong. Hindi nababasa yung mga basura. Ang dami mga basurahan. Ito. Implementation of Rizal Park Complex Comprehensive Tourism Plan. Ito, i-improve din to. Yung Rizal Park Open Air Auditorium. Aayusin din to.
May mga bulaklak pa rin itong mga ano bang puno to? Kalimutan ko. Banaba tree. Mga semento pa lang itong nilalagay. Ito nag-uumpisa pa lang. Ano kaya ipapalit dito? Ayan, semento rin lang itong nilagay. Ayan. Andito na. Mas pataas na yung bago. Mas pataas. Mas pataas nga ng kaunti. Yung mga bagong semento. Chinese garden na. Ayan. Ang ganda ng ano dyan, ng restroom. Dito. Ah, backpack na pala to. Ayan. Ito pala ang execution site ng Gomburza. Ayan. Tinitrim. Ang mga bago merong mga pagitan. Ayan. Papunta na dito. Ayan, thank you for watching po ulit. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Like, comment. Ito na yung likuran ng monumento ni Dr. Jose Rizal. Share nyo rin po kung nagustuhan nyo itong video. Ayan. Kung magandang ilagay sa mga natin, mga sidewalk. Ang gandang tingnan.
Parang mga namumulaklak pala itong mga to. Ngayon ko lang nakita to. Kulay ano siya, oh. Violet. Ayan. May napakalaking ano pa doon. Parke. Ito, bago-bago lang to. Landscape. Yan, ang linis na. Yan pa. Diabetes. Ay. Pag ganito, maganda talagang pasyalan. Malinis. Yung sa may bandang Maria Orosa pa. Papagandahin pa yon. Ito na, Roxas Boulevard na to. Ayan, nakalagay, we're improving the landscapes for you. Yan. Ito na. Roxas Boulevard na to. Ayan.